Ay eto gani ang mga kaganapan sa akin noong mga nakaraang araw ay talaga napakasaya ng aking puso dahil, huy! <laughs> Dahil nakasama ko na naman si Sir Ken o mas kilala sa pangalang The Good Mangyan. At syempre may kasama pa tayong isang sikat na vlogger din from Marinduque. Eh talaga nakakatuwa guys, grabe, hindi ko in-expect ang mga kaganapang ito na talagang nagpasaya at nagpangiti sa aking mga labi. Huy, napaka-O A, charis! <laughs> Kaya naman panoodin mo na to hanggang dulo. So magandang araw. Eto na nga pala kami, kasama ko na si Ate Luz at papunta na kami ng San Aquilino dahil doon naghihintay ang sasakyan. Kaya samahan nyo kami sa aming biyahe. <laughs> Pasensya na nga ni kayo sa aking boses dahil ako'y paus talaga at hindi ko din mapipigilan na mag voice over ngayon dahil kailangan na natin ma-upload tong vlog na to. <laughs> At nang makarating na kami dito sa terminal ay agad na rin naman kaming sumakay sa may e-bike. Ay talaga napakasaya din guys dahil alam mo yun, <laughs> kahit malayo yung biyahe ay tuloy-tuloy lang. Uy, napaka-O A mo. <laughs> At nang makarating na nga ni kami sa San Aquilino ay nandito na rin si Tia Ellie at si Kuya Neil, tapos si Sir Ken. Ay talaga nakakatuwa na ma- Ay! Bakit may ganun doon? Pero ngayong araw, saan nga ba kami papunta? Ay malamang magliligo na naman kami. <laughs> Charis, hindi naman talaga kami nagaligo pag naga-beach. <laughs> Kung mapapansin nyo gani guys, ay naka-t-shirt sila ng The Good Mangyan. Bali kakauwi lang nila galing outreach. Hindi nga kami kanak ano daw, hindi nga kami nakasama dahil nga alam mo naman, sinuportahan muna namin yung aming kaibigan na naglaban ng sipag, mutya ng sipag dito sa amin sa Roxas dahil nga piyesta. <laughs> Ay, nagkwento. At nang makarating na kami dito sa Teresa by the Sea, talaga napakaganda pa rin ng view, ng ambience ng place. At talagang sulit na sulit yung araw na to, na puno ng kasiyahan. Huy, napaka-O A. <laughs> Hindi ko na nga pala na-videohan yung mga kaganapan nung gabi dahil napakasaya nun. Hindi ko malilimutan yung gabi na yon dahil sobrang saya nga. Napakakulit. Huy! At nang magumaga na nga ni dito sa Teresa by the Sea ay nagluto na rin ang aking mamita dyan na si Ate Morset. Ay talaga napakasarap magluto niyan, hindi nyo kaya. At talaga namang ready na kami para mag-almusal. Grabe guys, nakakatuwa. Uy. <laughs> Patatlong beses ko na rin nakasama ito sila. Talaga napakasaya nila kasama guys. Alam mo yon, welcome na welcome ka talaga kapag nakasama ka nila. Grabe yung pagtanggap, yung init ng pagmamahal. Uy, grabe mga wording. <laughs> At maya-maya pagani naluto na rin itong aming pang-umagahan ay talaga nakikita ko palang natatakam na ako. Sobrang sarap naman ng mga ganitong klase ng ulam sa umaga. Tapos hahaluan mo pa ng kape. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, mapaparami talaga kayo ng kain. Kaya naman samahan nyo na kami dito. Kanya-kanya munang galit-galit, hapok-hapok at kain ng kain, go lang. Huy!
Kaya naman sa part na to ay talagang sama-sama na kaming kumain, sabay-sabay baga. Talaga nakakatuwa lang guys, grabe. Super, super bait nilang lahat, as in. Kaya naman pagtapos namin kumain ay kanya-kanya na din kami naupo dito sa duyan at kung saan-saan basta may maupuan, may matambayan na talagang nakakapagod kumain, no? Hoy! <laughs> At kailangan din namin ng pahinga dahil nga nakakapagod kumain. Huy, paulit-ulit. At maya-maya pa gani tinawag na namin itong mga bata para bigyan sila ng carbonara. Bali nagluto din kami ng carbonara dyan na talaga napakasarap nun. Alam mo yun, medyo spicy siya. Talagang basta ang sarap-sarap. Luto yun ni Ate Morcia, talaga hindi nyo kakayanin. At pagkatapos gani namin magpinicture, magpictorial baga ay eto, nag-prepare na din kami para makauwi na kami. Charis. Hindi pa talaga kami makauwi niyan dahil meron pa kaming pupunta na isang uh, tourist spot din dito sa Oriental Mindoro. Tourist spot? Hoy! <laughs> Kaya naman samahan nyo rin kami dahil mamamangha talaga kayo kung gaano kaganda ang Melzar. O, diba? Dawa ko lang. Huy! <laughs> Ang kapal mo ka. Super thank you talaga na naging part ako ng T G M Angels. At thank you din kay Ate Los. Thank you. Mas thank you so much kay Sir Ken. Grabe guys. Kung hindi, dahil sa kanya hindi ko mararanasan yung mga ganitong klaseng bagay. Sobrang dami ko na experience sa buwan ng January ngayon twenty twenty-five. Sana masundan pa yung mga, alam mo yun, grabe guys. Grabe yung opportunity, achievement. Ay! At eto na nga pala yung tinutukoy kong sikat din na vlogger from Marinduque. Yan si Miss Daloy at si Kuya Patrick. I-follow niyo sila guys. I-mention ko na lang sa comment section. O, diba? At eto nga't paalis na kami dito sa Cabalwa ay talaga namang samahan nyo din kami sa aming biyahe. At medyo may kalayuan din pero okay lang naman dahil nga ang araw na to ay puno ng kasiyahan at mga memories na hindi talaga nakin makakalimutan. O, diba? Huy! <laughs> Kaya naman samahan nyo kami hanggang sa makarating kami sa Melzar guys. Kahit medyo may kalayuan yung biyahe ay okay lang naman dahil naman pag nandoon na kami sa place ng Melzar ay talaga napakaganda doon guys. Makikita nyo talaga yung mga bundok, yung kalawakan ng dagat, yung kagandahan ng kagubatan. Huy! Napaka-O A. At nang makarating na kami dito ay talaga napakaganda ng lugar. Grabe yung changes na nangyari dito sa Melzar. Dati talaga nung bundok pa to, napakahirap mag-akyat dito dahil nga napakatarik nung daan. Pero ngayon nakasemento na, grabe. Napakadali na lang. Kayang-kaya na umakyat ng mga malalaking sasakyan. O, diba? At nang makapasok na kami dito sa restaurant ay napasayaw din kami dyan. Nagsumba-sumba pa kami dahil nga siguro yun yung welcome nila. Huy! <laughs> Magsayaw-sayaw muna bago umupo sa may lamesa. Huy, ba't sa lamesa ka upo? <laughs> Ay, hindi. At eto na nga yung sinasabi ko sa inyong view. Talaga napakaganda dito guys. Makikita mo yung isang pulo na yon. Grabe.
Yan yung tinatawag ata na sanctuary. Ewan ko lang, basta.
Huy!
At eto na nga kami lahat, nakaupuan na kami sa lamesa at naghihintay na lang kami ng food. At talaga napakasarap din naman kumain dito, lalo ganun, ganun yung view, napakaganda. Kaya naman Sir Ken, maraming maraming salamat po. At sa T G M at kay Miss Daloy, kay Kuya Patrick and everything. Huy, anong in everything? At pagkatapos nga namin magpananghaliin ay kami namang inyong samahan at pupunta nga kami dun sa Mansalay Heritage ba yun? Basta super ganda dun guys, doon mo makikita lahat ng kayamanan at kagandahan ng ating mga katutubong mangyan. Grabe guys, sinasabi ko sa inyo. Doon nyo makikita yung mga ipinagmamalaking bagay na ginawa nila. Grabe guys, super sulit, super solid ng araw na to. Grabe. Medyo malapit lang naman yun dito sa Melzar. Konting lakad lang at makakarating na tayo doon. Kaya naman, matatanggal din yung pagod natin kasi nga super ganda, super saya.
Huy!
Kaya naman samahan nyo rin kami maglakad kahit mainit ay tuloy-tuloy lang dahil makakarating din naman tayo doon sa ating pupuntahan.
Huy!
Tagal nga ni ng panahon ngayon, ngayon lang ako nakapunta ulit dito sa Melzar. Hindi ko in-expect na ganito na siya kaganda. Nakikita ko lang sa social media pero oh my God, may swimming pool na dito. Grabe yung changes, yung pagbabago guys. Grabe. Super ganda. At nang makarating na nga ni kami dito sa Oriental Mindoro Heritage and Culture Center ay talagang naka, nawala yung pagod namin sa paglalakad guys. Super ganda dito. Makikita mo pa lang sa labas ay mamamangha ka na na wow. Na wow, eto na pala yung ano ng Culture Heritage sa Mansalay. Talaga napakaganda. First time ko makapunta dito kaya naman, alam niyo yun, grabe. Super saya ng aking puso. Hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman.
Huy!
At nang makapasok gani kami sa loob, ay talagang manghang-mangha ako sa aking mga nakikita. Talagang super ganda ng mga ano doon, yung mga, basta hindi ko mapaliwanag guys, super ganda ng mga painting, ng mga picture na makikita mo doon sa loob, yung kung paano nila itahi yung mga kasuotan, grabe. Super ganda at super saya talaga. Pero syempre mas maganda tong tatlo.
Huy!
So hanggang dito na lang guys, maraming maraming salamat po sa panunod at pagsuporta nyo. Pakipollow naman po ng ating page kung bago pa lang kayo dito. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Mua mua.